Agad ko namang pinuntahan ang isang nanay na may daladalang kalakal sa ulo.
Ano yan, Nay? Ano yan?
Nag, ano po? Ha?
Happy Mother's Day.
Ha? Salamat po. Maraming salamat, sir.
Para sa inyo po yan.
Salamat po.
Eto na ang mga nangyari at ang reaksyon niya.
Salamat.
Okay lang kayo, Nay?
Opo, maraming salamat po.
Ang bigat nito.
Salamat po sa aming pera dito.
Kung ano man.
Salamat po.
Wala pong ano man, ma'am.
Salamat.
Nanay po kayo.
Salamat po, opo.
Ay, Happy Mother's Day po.
Opo, ito po yung pangalan ko. Ay, wala man lang nga po nakaalala sa aking anak eh.
Ay, si Chita. Wala pong nakaalala sa inyo. Sa, asan po mga anak ninyo?
Opo, dalawa lang po. Dalawa lang po sila. Yung isa po, wala, hindi po ko nakikita.
Yung isa po, asan po?
Malayo din po.
Ay, hindi po kayo nabati.
Hindi po.
Pong ano man, ma'am.
Maraming salamat, sir.
Wala pong ano man, ma'am.
Buti ka pa, pagpalain ka po, sir.
Halika, Nay. Tara, Nay.
Salamat po.
Halika.
Di mapaliwanag yung saya ni nanay, sobra-sobrang pasasalamat niya.
Walang ano man.
Ang daming pera.
Oo, walang ano man yan, Nay.
Pagpalain po kayo.
Pagpalain po.
Opo, maraming salamat po.
Ha?
Maraming salamat sa inyo.
Ay, wala pong ano man. Dada.
Ang daming pera. <laughs>
Kunti lang po yan, Nay. Sandali lang.
Thank you.
Sandali lang. Huwag ka muna umalis. Diyan ka lang muna.
Ah, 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 sige po.
Diyan ka lang.
Habang kumukuha ako ng idadagdag sa binigay ko kay nanay ay kita mo na di siya mapakali sa tuwa. Di nagtagal ay binalikan ko na rin siya.
Ibaba niyo muna to. Na, mabigat eh.
Oh, salamat po. Di bali, may pera ako.
Meron akong bibigay pa sa inyo, ha.
Oh.
Akin ang kamay ninyo.
Ako po, salamat po.
Oh, one, two, <laughs> three, four, five, six, seven, eight,
Thank you, Daddy. <laughs> Three. Wow, thank you po. Opo, maraming salamat. Dami naman akong pera. Maraming salamat. <laughs> Totoo po yan, ha?
nine. Ito po, sampung libo po, ten thousand po para sa inyo po.
Opo. Opo, maraming salamat, Sir Lucky.
Opo, uh,
Salamat po.
pagpa...
Pagpalain kayo, sir.
Wala pong ano man.
Maraming salamat. Napakarami pera nito.
O sige, wala pong ano man, Nay.
Maraming salamat. Thank you. Pagpalain po kayo. Maraming salamat po.
Iano ka namin pasakay papauwi, ha? O sige, tulungan na kita dito.
Opo, sige po. Sige.
Na.
Salamat po.
Na lahat ng mga vlogger na nakikita ko dito sa social media, may mga ilang vlogger lang ang saludo ako sa inyo. Salot po ako sa inyo. Unang-una, ito po, si Kingluckss. Kasi nakita ko sa puso niya na talagang tunay siyang tao na may pusong marunong magmahal sa kapwa niya tao, lalo na sa mga mahirap. Alam natin, maraming mga vlogger ngayon na sumisikat. Pero nakikita natin na ang mga content nila ay pansarili lamang. Lalo na sa mga taong uh, puro lang hype. Sumisikat, dumaming views dahil lang sa pagha-hype na walang kwenta talaga para sa akin. Hindi ako bumilib dahil uh, sumisikat lang sila sa pansarili lang nila. Hindi katulad ni Kingluckss na sa nakita ko, ito ang tunay na tao. Tunay na tao na ang kanyang ini- iniisip at ang kanyang puso ay laging handang tumutulong sa mga taong uh, walang walang wala talaga, sa mga taong mahihirap. At ang hangad niya ay kahit uh, papaano naging masaya naman kahit isang saglit. Deserve nila yan dahil uh, dapat, karapat dapat din nila yung tulong. Yan nga ang believe talaga ako kay Kingluckss kasi tinitingnan niya yung taong deserve na tulungan, na binigyan. Kaya nga, para sa akin, all out salute ako po sa iyo, Kingluckss. No? Mabuhay ka. At patuloy mo lang yung mga kabaitan mo. Sana po na lagi kang uh, malakas para patuloy ang mga ginagawa mo. Alam kong hindi ka man mayaman di sa mundo, alam kong doon sa itaas ang Panginoon ay may hinahanda sa iyo na talagang buhay na totoo. Alam kong ang Panginoon ay nakikita yung mga ginagawa mo. Naging uh, saludo ako sa iyo at kahanga-hanga ka na tao. At uh, hindi lang si Kingluckss, marami pang mga vlogger na uh, saludo po ako. Katulad din uh, ni Kalingaprab at sa mga Keyboys, Kalingap uh, team, no? Sa pangunahan ni Val Santos at saka ni Ate Edna, yung Kalingap Rab na nagbibigay din ng mga inspirasyon, tulong sa mga mahirap, lalo na sa mga wala ng, walang bahay. Uh, binigyan ng pabahay at uh, mga scholarship sa mga mga batang gustong uh, may pangarap na makatapos na pag-aaral. At Pugong Byahero, no? Marami pang mga vlogger na uh, ang content nila ay tumutulong sa mga mahirap. Yan nga, yan ang pinaka the best na vlogger na kahit papaano, kahit ang video nila, in-upload nila, na, pinakita nila na, na tumutulong sila. Sabi ko, okay lang yun kasi sa kita nila, sa kita nila niya, uh, yung kita nila, uh, sinisir din nila sa mga taong dapat tulungan. Ito po ang isang uh, karangalan na naging uh, Karangalan ko naging uh, i-content ko sila, i, ano, mag-reaction ako sa mga uh, ginawa nila. Dahil karapat-dapat din silang uh, bigyan ng papuri. No? So ito lang po ang mga konting uh, reaksyon ko sa mga vlogger na saludo po ako sa kanila. Pobreng kasikas po. Peace out.
Milyonaryo ba o mayaman si Kingluckss? Explain ko sa'yo. This past few years, gumawa ako ng maraming videos na halos lahat ay may gastos. Ang alam ng iba ay may mga nagdo-donate o nag-sponsor ng video ko. Ang mahirap doon ay wala. Ginawa ko pala tong video na to para matanggal yung duda at pagtatanong sa isip nyo, at the same time para makwento sa inyo to. Sa mga solid follower at subscriber ko, alam nyo naman na tumatravel tayo sa malalayong lugar gaya ng Luzon, Visayas at Mindanao para makagawa ng malulupit na videos. Madalas nyo siguro makita sa mga videos na si Kingluckss mayaman, maraming binibigyang pera, milyonaryo, pero ang di nyo alam, ang number one na problema natin ngayon ay ang budget. Sa mga napapanood nyo, madalas tayong magbigay ng mga malalaking pera sa mga video o malalaking budget dahil yun sa panonood mo ng video natin. Marami ding may alam sa inyo na yung kinukuha nating budget sa mga ginagawa nating content ay galing sa sinisweldo lang mismo natin sa Facebook at sa YouTube. Oo, lahat ng binibigay natin sa mga video ay galing mismo sa pagnood mo. Gusto ko rin tong sabihin sa inyo dahil marami tayong videos na over the limit na yung dapat na budget para doon. Kagaya na lang ng Bigay Bangka kung saan mahigit sa one hundred thousand pesos ang nagastos natin. Gaya na lang ng pagpunta natin sa Mindoro kung saan nakapagpakain tayo ng mahigit one thousand na katutubong mangyan at gumastos tayo ng mahigit three hundred thousand pesos. Kalabaw Challenge na mahigit sa three hundred thousand pesos din ang nagastos natin. Pag-renovate ang bahay ni Tatay Freddy. At ang latest video natin, free karinderya kung saan mahigit two hundred thousand ang ginastos natin. So sa lahat ng mga videos na nabanggit ko ay meron talagang budget na para doon. Yun nga lang, nag-over the limit tayo. At gusto ko rin kasi na hindi lang doon yung mismong budget. May mga pagkakataon, actually maraming pagkakataon na habang nag-video ay hindi pa pala sapat yung binigay nating pera para doon o yung gastos. Gusto ko na mas marami pa tayong mabigyan at syempre mas gumanda pa yung mismong video. Kaya may mga times talaga na kahit meron tayong budget, hindi yun nasusunod. Imbis na makulangan, nagiging doble pa o nadadagdagan yung binibigay natin o ini-invest natin mismo sa video. Pero hindi ko napapansin habang tumatakbo yung taon, habang maraming video na nagagawa, eh pakunti na pakunti na pala yung pera natin. So pababa na ng pababa yung ipon natin, yung budget natin, at may mga pangyayari na konti na lang ang natitira sa A T M natin, kagaya na lang nito. At nito pang huli.
Ayun, oh, one hundred K, one hundred K para sa video natin. Kulang pa to. Magkano na lang laman ng A T M natin, malayo pa sweldo, nine thousand. So sa video na to, gagastos ata tayo ng one hundred K mahigit, pero ito na lang. Ito na lang pera natin, nine K, one hundred K. So napansin nyo na winidraw natin dito sa card na yan kung saan pumapasok lahat ng sweldo natin sa Facebook at sa YouTube para naman ipang budget sa gagawin nating video, at hindi ko napapansin habang tumatagal na pakunti ng pakunti na lang yung laman nito. Malaking reason din ay yung mga expenses natin. Mga bills natin, mga bahay na nirerentahan natin pag pumupunta tayo o tumatawid tayo ng isla, pasweldo sa mismong team, padala sa sarili kong pamilya, at syempre, gaya na lang ng pagkuha natin sa bago nating sasakyang hulugan na si Joy Boy, kung saan ginagamit natin sa malayo ang travel na binabayaran naman natin ng malaki buwan-buwan sa bangko. May four wheels na tayo! Yeah! Hindi lang isa, pero maraming dahilan kung bakit mas lumalaki yung binibigay natin sa video o nagagastos natin. Dahil na rin siguro sa may mga binabayaran pa tayong tao mismo sa pagtulong dun sa mismong video. Hindi lahat ng tumutulong dun ay volunteer lang. Actually, majority o halos lahat ng tumutulong sa mga video natin ay may binibigay tayo. So isa rin yon. Actually, kung ako yung papipiliin, gusto ko nga sanang kausapin yung iba na sana volunteer na lang o walang bayad o siguro pakain na lang yung ibibigay natin sa mga additional na tumutulong sa atin sa mga video. Kasi naiisip ko rin na imbis na ibigay doon sa mga nagvo-volunteer o pampasweldo sa kanila, pwede naman natin yun ibigay sa mismong mga tao doon kung saan na kikinabang din naman ng lahat. Kumbaga, kumakain ng lahat. At the same time, parang sila nakakatulong na rin mismo sa kalugar nila. Kaso, hindi yun yung nangyari. Madalas, yun, binabayaran pa rin natin yung mga tumutulong sa atin. Pero okay lang naman yun, wala tayong magagawa. Ganun talaga yung takbo. Nagko-focus na lang talaga tayo mismo sa tao o sa mga pagbibigay natin doon sa mismong content. Kasi ngayon, medyo tight pa talaga pagdating sa budget. At sa akin, gusto ko rin kasi na kahit minsan maranasan ko yung kulturang Pinoy na bayanihan kung saan lahat nagtutulungan para sa mga kababayan nila at kalugar nila nang walang hinihinging kapalit. Gaya na lang na nangyari sa atin nung nakaraang taon kung saan nagsimula maging tight ang budget natin na dumating sa puntong nag-promote na tayo ng casino app. Isang malaking dahilan kung bakit inaccept ko din ang pag-promote noon dahil nakatulong din talaga siya sa gastos outside ng video sa mga expenses namin. Kahit papano, nakatulong rin siya sa mga gastusin natin. Although, hindi ko doon kinuha sa pag-promote ng app yung pinambigay natin sa ibang video. Ilagay na rin natin sa mga rason na hindi na nare-recommend yung mga videos natin. Napansin nyo na nung two thousand twenty-one at two thousand twenty-two, malalaki yung mga views natin o lagi tayo nag-viral. Lalo na sa Facebook. Sobrang laking tulong ng mga views na yon para masustentuhan natin yung ginagawa natin mga videos at dumating na nga tayo sa puntong ito.
Hindi pala tayo palaging viral. So nung nakaraan viral tayo, pero ngayon halos hindi na nare-recommend yung mga videos natin. Kaya isa yun sa mga nakakalungkot. Although nung mga nakaraang taon ay sobrang blessed din natin dahil malaki yung blessing na binigay sa atin ni Lord. At dahil doon, nakapagpatayo tayo ng bahay ni Mama. Hindi ko pa nga lang napapakita sa inyo o nabavlog dahil para sa akin, pinili ko maging private yon. Pero dahil doon sa accomplishment na yon, pagtapos nun, nag-focus naman tayo sa sarili natin. Ang akala rin ng marami ay pag may million views ay million din ang kikitain. Napakasarap sana kung ganun, kaso hindi yun yung talagang nangyayari. So ang paraan lang para mabalik yun ay ma-recommend yung video natin, pumalo ng sobrang daming views, madaming shares, para kahit papano medyo mabalik yung binigay natin doon. At sa mga susunod na video ay mas mapalaki pa natin. Pero huwag kang mag-alala dahil marami tayong plano para bumalik ulit at para someday maging viral ulit tayo. So hindi tayo hinto, marami tayong gagawin mga videos, marami tayong malulupit na plano, at syempre hindi mangyayari yon kung hindi dahil sa tulong nyo. Kaya napaka-importante ng tulong nyo kada pagnood nyo sa mga video natin simula umpisa hanggang dulo. So habang nandito tayo sa stage na medyo struggle tayo sa financial, gusto kong kunin yung chance na to na ipaalam sa inyo na simula ngayon ay tumatanggap na tayo ng mga brand deals, collaborations, endorsement, sponsorships, at pagtanggap ng iba't ibang offers para makatulong sa videos natin. Ayoko rin naman at ng team ko na gumawa ng mga videos kung san-san lang. Ang gusto namin gawing video ay yung maghahanap talaga kami ng deserving, mag-iikot sa buong Pilipinas, at para naman may mga matulungan kami sa bawat lugar at para makagawa din kami ng mga gusto naming video hindi lang sa isang lugar kundi sa buong Pilipinas. At sana sa pag-upload nitong video na to, maraming mag-message sa atin ng mga brands o opportunities financially na makakatulong sa budget natin sa mga videos natin para magtuloy-tuloy tayo sa ginagawa natin at lalo na sa pag-ikot natin sa buong Pilipinas. Ayoko sana mag-accept talaga ng kung ano man, pero gusto kong explore yung gantong venture o yung gantong journey kung saan habang gumagawa tayo ng mga videos, habang tinatrabaho natin yung sarili natin paangat na maging viral ulit, ay tatanggap na tayo ng mga offers kung yun ang paraan para makatulong sa budget natin sa mga videos. Kung ako tatanungin mo, ako rin mismo sa sarili ko, wala pa akong sariling lupa, wala rin akong sariling bahay. Balang araw, lahat ng gastos natin ay kukunin na ulit natin sa mga kinikita natin sa ads o sa panonood mo. Kagaya na lang nito, pinanood mo to simula umpisa hanggang ngayon, kaya maraming salamat sa iyo at malaking bagay din na i-share mo tong video na to. Maraming maraming salamat talaga sa tulong mo. At ngayong two thousand twenty-four, simulan na natin to.